Hello mga kamamshi, good morning, good morning, good morning, good morning. Nakita nyo tong dala ko? May bigas dito, may grocery, konting grocery, mga sari-sari mga kamamshi, may mga habon, shampoo at cleanser. Punta tayo dito sa matandang to, hindi ko kakilala, pero ngayon interviewin natin mga kamamshi kung sinong pangalan niya, kung ilang taon na siya. Siya po yung napili kong i-vlog mga kamamshi ngayong araw na to. Supposed to be kahapon pa dapat, Mother's Day. Pero ngayon ko lang naisipan mga kamamshi kasi kahapon busy ako mga kamamshi. Pasok tayo. Tara, let's go. Tao po. Hello, nanay.
Ano tani?
Oo. Pwede pumasok?
Salot.
Oh, sige. Pasok po tayo dito kay nanay. Ano pangalan mo, nay?
Luisa.
Luisa. Nandito po si Ma'am Shilotlot.
Ah, oo, sabi
Magpapakilala po ako si Ma'am Shilotlot, mga kamamshi, ako po si Ma'am Shilotlot. <laughs> Si Ma'am Shilotlot ha.
Mm.
Yung iba na hindi pa nakakilala po sa akin. Punta po tayo dito kay Nanay Luisa.
Mm.
Ilang taon na po kayo, Nay?
65.
65 years old.
Oo.
Ilan po yung mga anak nyo?
7.
Oh, kasi matatawag po yung Mother's Day, mga kamamshi, kasi nanay na nanay po yung dating ni Nanay Luisa. 64?
Oo, 65.
65 years old.
Oo.
Ilan yung mga anak mo?
7.
7. Lahat sila may mga pamilya na?
Oo.
Ah, okay. Punta tayo dito. 7 po yung anak ni Nanay Luisa, mga kamamshi. Interview po natin. Magbibigay po tayo ng konting tulong. Ito po yung bahay niya, mga kamamshi. Oh. Ayan. Maraming decorate. <laughs> Joke lang po. Ayan.
Oo.
Ilang taon na po kayo dito, Nay? Papakita po natin yung bahay niya, ha?
Sobra na mga manog 20 siguro.
20 years?
Oo.
Okay, 20 years na po nakatira si Nanay Luisa. Ano po yung hanap buhay niyo?
Baligya sang ano, utanon.
Ah, may mga gulay. Katulad po dito.
Oo.
Oo, ayan. Mga paninda niya, kamuti. Tapos may pechay. Ayan. Pero nakatago po dito sa kusina niyo, Nay. Paano po to i-repack pa ninyo? Itatali-tali.
Hindi na, naripa ko na na.
Ah, repack na. O, i-deliver o kung dito lang talaga?
Oo. Ibaligya ko na karon sa bangga.
Ah, may pwesto kayo doon.
Oo.
Ah, yan po. Nakapamalengke na po kayo kanina.
Oo.
Anong oras po kayo namalengke?
2:00.
Ah, may mga sibuyas. Ayan, may sili. Ayan po yung paninda ni nanay. Mga gulay, sari-sari, may kamatis. Oh, nakalagay pa dito sa sako na bag, mga kamamshi. Ayan, nakita na ninyo yung hanap buhay niya. Pero noon, dati, bukod sa pagtitinda ng mga gulay, ano po yung hanap buhay niyo talaga?
Nag-obra sa karinderya.
Ah, sa karinderya. Marunong po kayo magluto, Nay?
Oo.
Wow, masarap po. <laughs> Siyempre.
Masarap nga eh. <laughs> Siyempre.
<laughs> Oo. O, ba't po kayo huminto sa pagluluto?
Pero wala na tong ano mo ng Nag ano na
Close na.
gin-contract ang balay, ang ginapaarkilahan.
Ah, kaya hindi na kayo nagluluto. Ah, tapos, pero may tiyanggi po ako nakita dito. Ayan, may tiyanggi. Ibig sabihin, nagtiyanggi po kayo dati. Ayan.
Isang pagtiyanggi isang bata ko, kay nag-eskwela pag-eskwela sang wala pa eskwela ang kabataan niya nagtiyanggi di sa. Pero sang naka-eskwela eskwela naman ang kabataan niya, ako naman nagbulos.
Okay.
Ti wala naman kapital na ano ko naman.
7 yung anak ni nanay. 7 years na kayo nakatira dito? At ano ba yun?
Manog 20.
20? 20 years. O, nakalimutan ko. Makalimutin si Ma'am Shi, mga kamamshi. Pasensya na po.
<laughs>
<laughs> Tapos, <laughs> ikaw lang yung, sinong gumagawa ng bahay nyo?
Ang mga umagad ko.
Ah, tapos mga anak nyo.
Mm.
Oo. Kasi may tiyanggi po dito, may tindahan. Ba't po nahinto yung tiyanggi nyo?
Wala kapital.
Yung tindahan. Ah, walang kapital. Ay, mga kamamshi, dahil po sa kulang yung kapital ni Nanay Louisa. Louisa po, no?
Mm.
Oo. Nahinto yung pagtitinda niya ng sari-sari store. Ito po yung apo niya, kumakain. Anong ulam to?
Ah, Batikulod.
Batikulon. <laughs> Batikulon daw. Yung ano ng atay, parinti ng atay <laughs> sa manok po ng party.
<laughs>
Ayan po apo niyo na, no?
Mm.
Oo, apo niya, mga kamamshi, sila dito. Dumadalaw yung apo niya. Tapos, ilan po kayo dito nakatira sa isang bahay?
Ay, nabulos ko lang kag ang agot ko nga lalaki may pangabuhi naman.
Ah, pamangkin mo.
Oo.
Ayun, apo mo.
Oo.
Yung isa. Dito kayo 20 years. Ayan, mga kamamshi, yung bahay niya. Nahinto siya sa pagtitinda o sa may tindahan siya, nahinto po siya mga kamamshi dahil sa kulang yung kapital ni Nanay Louisa. Tapos, madaling araw ka dito, Nanay. Madaling araw ka nangumpra o nagbili ng bumili ng mga paninda doon sa super, no?
Oo. Mm.
Sa super po siya mga kamamsi, bumili ng paninda. May mga munggo pa dito at saka asin. Paninda din to.
Oo.
Oh, ang dami mong paninda. Ito ano naman to? Ah, pagkain ng manok pala.
Pagkain ng rabbit ko.
<laughs> Manok. <laughs> Ah, rabbit. <laughs> May rabbit kayo.
Oo, isa ka bilog.
Ayan, mga kamamshi. Ayan yung arinula, lalagyan ng paninda.
Oo.
Ah, yung mga binta.
Oo. Oo.
Ah, marami na pong binta. Kaya nagtaka kasi ako kanina kasi yung, oh, akala nyo mga kamamsi, ihi yung laman ha.
Wala.
Oh, ayan, may bitsin pala dyan. May mga sari-sari mga kamamshi. Ayan, sari-sari yung nakalagay dyan. Akala ko kasi kanina, yung arinula nakatabi sa galon, akala ko may ihi. <laughs> Joke lang mga kamamshi. Yan pala, paninda. <laughs> May paninda pala, may sikreto pala dyan mga kamamshi. Nilalagay dito para po sa ano to? Para nilalagay dito. Ba't nilalagay dito? Pampaswerte.
Paswerte ko no.
Ay, talaga naman. Akala ko may barya dyan. Okay.
<laughs> Iba yung nakalagay <laughs> dyan, nakatabi kasi ng galon. Sorry po mga kamamshi, biro-biro lang po. Pero sa totoo lang, marami talaga mga negosyante na gumagamit ng arenola mga kamamshi, pampaswerte daw. Oh. Kami nananahi naman kami, tiluring. Siguro yung pira na ano, bayad ng mga customer, ilalagay din namin sa arenola, no, para maswertehin din.
Mm.
<laughs>
Depende kung kaysa paswerte man, paswerte ma'am.
Oh, oh, depende siguro sa tao, no.
Mm.
Hindi naman talaga sa arenola yung ano, gumagamit lang talaga yung iba.
Oo. Mm.
Depende po sa paniniwala nyo, pwede kayong gumamit ng arenola pampaswerte si Nanay Louisa. Nanay Louisa, nakaalmusal na po kayo.
Oo.
Ilang taon na po, oh, sabi po, byuda kayo. Ilang taon nang nabiyuda?
Mga 10 years na.
10 years na nabiyuda. Ano pong ikamatay ng asawa nyo, pagpaumanhin?
Oo. Anang cancer ng final colon.
<laughs> Kanser ng ano? Ay, talaga?
Mm.
Tapos, ano, 10 years nang napatay siya.
Oo.
Tapos, nung napatay po siya, Nay, hindi na po kayo nag-asawa ulit? Bakit? Anong dahilan?
Kasi hindi na, ayaw ko na, wanay nga wala na ko problema, makapagin ko bato ang ipukpok sa ulo ko.
<laughs> Oo nga, ano.
Hindi na.
Oh, ayan nga, ayaw na nila. Pero bukod doon, marami pong nung napatay yung asawa mo, siyempre bata ka pa, ilang taon kang namatay yung asawa mo?
Mga 40, mga 40 pa, 40 plus dira.
40 plus. Oo, siyempre batang-bata pa.
Mm.
Hindi ka nag-asawa o wala man naisip na mag-boyfriend ka? Kasi yung karamihan kasi sa iba nakilala ko, nag-boyfriend, nag-asawa ulit, o nakapokus ka na lang sa mga anak mo, pamilya mo.
Mm.
Pero may naniligaw.
Oo eh.
Oy, si Nanay Louisa!
Galing hindi ko galing gusto ah.
<laughs> Ay, hindi mo type. Lahat sila hindi mo type?
Kag isa pa, hindi gid kuya, hindi na gid kuya.
Ayaw mo na. Ay, ayaw.
Oo.
Talaga.
Oo.
<laughs>
Isa lang. <laughs>
Ay, siguro love na love mo yung asawa nyo, no?
Oo eh.
Kaya ayaw mo nang mag-asawa ulit.
Vlog ko ng kabataan ko, mabalik pa ko sa una.
Oo nga, no. Mga kamamshi, magbibigay lang po tayo ng konting tulong kay Nay Louisa. Kasi ito lang po yung makakaya ni Mamshi Lotlot. Ako po si Mamshi Lotlot na ha. O magbibigay lang po tayo ng konting tulong kasi Mother's Day ngayon.
Thank you. Eh, thank you.
Kahapon dapat, kaya lang bising-busy ako, nananahi, naglalaba, lahat-lahat yung mga gawain na sa bahay. Tapos umaalis pa ako kahapon. Kaya ngayon lang ako nag-vlog mga kamamshi kasi Mother's Day. Magbibigay po tayo kay Nanay Louisa ng 3 pirasong panty mga kamamshi. Social to ha, social, social.
<laughs> Social to mga kamamshi. Kasi hindi to mumurahin na panty mga kamamshi. Ayan, para sexy naman si Nanay Louisa, para makakita naman siya ng boyfriend. Joke lang po.
<laughs>
<laughs> Ayan, color black. Tapos tatlo po to mga kamamshi sa isang ganito. Ayan, para may remembrance naman po siya kay Ma'am Lotlot at hindi niya po ako makakalimutan.
Thank you.
Ayan, Nay.
Very, very thank you.
Oh, ba. Grabe. Tapos, mga kamamsi, konti lang to, pero mapapasaya na natin si Nanay Louisa kasi single parents, mga <laughs> kamamsi. Ikaw lang po yung bumubuhay sa mga ano mo, sa pamangkin mo, no?
Sa hindi man gasikad siya.
Ah, may sarili siyang hanap buhay.
May, oo, may pamilya man ah.
O yung mga paninda mong gulay, saan napunta sa'yo lang? Ikaw lang mag-isa, para lang sa'yo.
Oo. Sa tubig, kuryente, oo, pagkaon na namon.
Ah, lahat-lahat sa kurente. Ayan, mga kamamsi, pagkain din niya. Tapos, oh, hindi naman pwedeng umaasa ka sa mga anak mo na, no?
Oo.
Oh, ayan, may gatas.
Thank you.
Tapos, may kape, mga kamamshi.
Thank you.
May noodles. 3 peraso.
Yay!
Ayan, tuwang-tuwa na.
Happy, happy ako.
<laughs> Tuwang-tuwa na po si Nanay Louisa sa konting tulong.
<laughs>
May, ano po to, miswa. Tapos, may 3 sardinas, mga kamamshi.
Yay!
Yan. Display mo lang dyan ay. Tapos, may sabon po tayo mga kamamshi. May sabon, may powder, may pabango. Ayan, ipapakita lang po natin para makita naman sa mga viewers natin mga kamamshi. Ayan. Ito, may sabon labada. Kasi si nanay lang mag-isa. Mga siguro mga 1 week. Pwede na to na, no? Oh. Tapos may wings na, oh, ayan, powder. May shampoo po si Nanay Louisa na 3 piraso. Tapos may bigas. Kasi pag matanda ka naman kamamshi, kunti lang yung kain mo. Kaya oh, bigyan ko lang siya ng bigas mga kamamshi na 5 kilo. Oh, yan.
Yay! Thank you, thank you very much.
Oo, yan. Papakita natin ay ayan yung mga binigay namin sa iyo.
Uh-uh.
Kunting tulong lang. Pero ano pong masasabi nyo, Nay, sa pagbisita ni Ma'am Shilotlot ngayon dito sa bahay mo?
Nagapapasalamat gid ako sa imo.
Oo.
Sobra gid ang kalipay ko nga nakaagam ako sa maski gamay lang.
<laughs> Oo. Tapos ikaw yung napili namin.
Oo. Oo, akong napili mo.
Oo. Kasi, oo.
Thank you, thank you gid.
Kasi isang beses mga kamamshi, kasakay ko si Ma'am si Nanay Louisa sa jeep. Nakita ko siya na ano, ng isang beses na malingki siya, kasakay ko sa jeep na nakita ko siyang ang bigat-bigat ng dala. Hindi po biro maging isang nanay mga kamamshi, sa totoo lang. Dala-dala niya yung mga paninda niya na ang bigat mga kamamshi. Ipapakita ko lang sa inyo mga kamamshi ha.
Yan. Ang bigat po kasi ng mga paninda na ito, mga kamamshi. Alam nyo, pag nanay ka, gagawin mo talaga lahat ng magagawa mo, lahat ng sakripisyo para lang sa mga anak mo at para din sa sarili mo. Kasi single mom na siya, mga kamamshi. Kawawa naman si Nanay Louisa. Ito yung nabigay namin sa kanya. Konting tulong lang ito, mga kamamshi, pero I'm sure na sobra 1 week na siguro ito, Nay, na konsumo mo, no?
Mm, sobra na.
Oo, sobra 1 week na to. Oh. Yan, masuot mo na yung panty. Baka makakita ka na ng boyfriend. Joke lang po. <laughs> Napapatawa lang si Nanay Louisa.
<laughs>
Ayan, mga kamamshi. Ayan. Ano pong masasabi nyo, Nay, sa uli?
Sa madamo madamo nga salamat sa imo, tapos sa naga ano na gani pagtawag na sa Sa sponsor kag sa mga ano, oo.
Sponsor. Wala. <laughs> Oh, kami lang. <laughs> Oo.
Madamo madamo nga salamat kaya ako napilian niyo.
Oo. Oo. <laughs> Wala.
Thank you gid.
Oo, wala namang nag-sponsor sa amin. Kami lang, sa sarili lang namin na income.
Ah,
Importante, nanay, makatulong kami sa inyo at may magamit po kayo.
oo.
Baka sa susunod may mag-sponsor na kung sino yung may gusto.
Oo, thank you.
Ayan po, mga kamamshi, napapakita na po namin ang kanyang bahay. May duyan po dito, nay, no? Sino pong gumagamit nito?
Ginbakal na sang agot ko kay kung gabi to sa katalaba, ginabutang niya sa puno o mangka kag magtulog-tulog.
Mm. Ah, bukod po sa gulay, may talaba kayo.
Yan nakabata ko pangabuhi ko sa nga may asawa.
Ah, sa anak mo yung talaba. Ah, kasi may oo, kasi may nakikita ako kaninang talaba, mga kamamshi. Tingnan nga natin, papakita ko sa inyo. Oh, may talaba kanina. Oh, nawala na. Wala na pa. <laughs> Kinuha na.
Ato na sana dala tuguro niya sa ila.
<laughs> Oo, sa anak mo pala yon. Oo. Anong oras po kayo magtitinda mamaya?
Mga alas 3.
May pisto kayo? Nagbayad kayo ng pisto?
Oo. Wala.
Ah, wala, libre lang.
Libre lang na lang.
Ay, malaki po yung pisto nyo.
Gamay lang, isa lang kalamisa.
Ah, maliit lang. Isang table, wala naman bayad.
Why?
Pero magkano po yung binta nyo sa isang araw?
May araman nga 1, 2, 1, 3.
Sa isang araw? Oh, mas malaki-laki naman tulong, no?
Oo.
Para sa kuryente at tubig, no?
Oo.
Sa mga pangangailangan mo araw-araw.
Pero kung pero subong pigado ka bala mo nagabaligya ang damo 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 naman kami gabaligya taga-takas gabaligya.
Oo. Pero, oo. Siguro nung bata ka pa, Nay, no? Ang ganda-ganda mo. Kasi, papakita natin si Nanay Louisa, ha? Oh. Ang tangos ng ilong.
<laughs>
Tapos nakita ko yung isang anak mo, ang ganda-ganda, no? Yung nagmanicure.
Mm.
Si Bibi.
Si Bibi may isa.
Oh, okay. May sariling pamilya din yun.
Oo.
Oo, ang ganda.
Ano sila may pamilya.
Siguro nung bata ka pa, pinag-aagawan ka ng mga boylet na yun, no?
Hindi man ako, hindi ako pala nobyo sang dalaga ko.
<laughs> Ah, hindi ka ligawin. Siguro hindi ka na namansin.
Istrikta si nanay eh. Tama ko istrikta si nanay.
Ah, kaya pala. Ayaw niya.
Pag nagadtok sa balay nga mga barkada namon nga mga lalaki, hindi kami kalakat.
Ayaw niyang ligawan ka. Mm. Mm.
Kay nga maghambal mga baylihan na oh, muna kapag pamana ko wala ko yasi nga kapag gusto ka mga pangalipay nga mga ano-ano hindi.
Mm. Oo. Yung asawa niyo, Pang-ilan nyo na boyfriend bago nyo na nagiging asawa? Pang-ilan siya?
Kadua.
Ah, pangalawa lang na boyfriend, na asawa ka agad.
Oo.
Ah, kasi yung iba nakalima, nakasampu, <laughs> charot.
Hindi pwede sa amon nga sa ano kami na, oo.
No? Oo. Nakalima bago nakapangasawa o bago nakakita ng partner.
Kay bala mang bana ko sa una may madigamo, <laughs> may masag-ob, may malaba.
Mm. Ah, yung asawa nyo.
Oo.
Mm.
May maano pag magadto sa balay nagapanag-ob, nagapangahoy.
Parang oh, nagpakitang gilas.
Amo gyud sa una mo, sa una, sa amon, sa unang panahon.
<laughs> Kumbaga, oo, sa unang panahon. Oo nga, no. Iba na ngayon ay, no.
Oo, iba na nga.
Ngayon, parang dire-diretso na eh, no?
Oo, diretso.
<laughs> Ligawan ka agad sa cellphone pa, dinadaan. Pero sa inyo, punta talaga sa bahay.
Oo. Sa amon hindi. Oo, kay hindi na gusto si nanay nga maglakat kami na sa baylihan, may upod kami na.
Oo. Nagbibigay ng galang sa mga magulang.
Kung ano na kami oras, mahalin kami alas 8 sa balay sa gabi.
Mm.
Pag alas 12, wala pa na kami.
Hindi na pwede.
Nasugat na kami sa baylihan.
Oo.
Ginakiga niya na kami.
Mm, oo. Ayaw nila.
Amo na nga wala ko na ginapaagi sa kabataan ko, ginapaagi ni nanay sa amon.
Oo, kasi sobrang istrikta.
Oo, sobrang strict.
Oo, iba naman kasi noon, yung mga patakaran noon, mga kamamshi, iba kaysa ngayon. Ngayon, pag hindi mo payagan yung mga bata, yung mga teenager, layas ka agad, no?
Ah, sa una ya, magkuan kami, maglakat kami sa una.
Alis. Andun na sa sayawan, no?
Nakaplastar ng higdaan, ninday nanay, kag isang stepfather namon, wala mo sa nanay, kadwa naman namon.
Ah, may stepfather po kayo. Ay, pareho tayo.
Ang higdaan na nila, plastar na na, mga pinggan namon, mga kaldero namon, na puti-puti.
Mm.
Hindi pa sa kaldero namon subong, oh, mga itom-itom.
<laughs> Kaldero ni nanay, ipapakita natin. Itim daw yung kaldero niya. <laughs> Oo, ganyan talaga kasi uling yung gamit at saka kahoy na, no?
Sa una, Ti amon sa una uling kahoy manday.
Oo. Oo, pero puti.
Pero puti pagkatapos tigang na iya.
Lagi naman nasisira, Nay, pag lagi mong kinikiskis.
Hindi na sila nga makunan butangan lang sa hindi man magdamo lang abo pagka anano namon pagka tigang hugasan dayon kunan dayon.
Linis ka agad. Oo. Tapos ikulob.
Oo. Kung may kanon, kuwaon ang kanon kag hugasan kag ibutang sa yahong kag takloban sa lamisa.
Oh, yan. Oo, iba na ngayon. Yung mga teenager ngayon na, yung mga dalaga ngayon, parang ano lang, bihira lang naglilinis sa bahay, lakwatsa, you know.
Pay Oo.
Iba talaga yung mga teenager ngayon kaysa noon.
Amo niya sa una ya, hiligdaan ni nanay, maghalin kami, plastar na tanan.
Ligpit.
Pwede plastar, mahigdaan na lang na sila, man, nakamuskotero na na, nakaready na.
Oo, ligpit na. Oo, naka-ready na. Mm.
Subong wala kabataan ko gani, wala kay ilog, mga kakabataan ko subong wala kay ilog.
Pero ngayon, wala, no? Oo, iba. Minsan nga tayong nanay, tayo pa ang naglilinis ng higaan nila, tayo pa nagliligpit kasi umaalis sa school.
Oo. Oo. Dayon daw kita papa, subong nga man nga nanay, subong ba lang, abi mo kung kisa mo na nga Nang nagahibi ako kung kisa kay nga ang magsabat ba lang kabataan sa ginikanan daw sila pa ang mamayor sa ginikan, maisog pa sila.
Mm. Oo. Maisog, matapang.
Pero sa amon, hindi sa pag ano, wala, hindi na pwede.
Hindi pwede masagot-sagot.
Nadula lang to sa nanay sa kalibutan, wala kami kasabat kay nanay. Duha man lang kami nga mag-utod mo.
Ay, oo. Iba talaga yung panahon ngayon, no?
Patay na ho, patay na ang isa ko kautod, isa na lang.
Mm. Mm.
Hindi na pwede nga masabat ka kay nanay.
Sagot-sagot.
Mm.
Oo, bawal talaga, no?
Bawal, hindi ito pwede.
Oh, ang laki ng ano, no, ang laki ng respeto mo sa magulang mo noon.
Mm.
Ako din eh, pag tinawag kami, oh, sabi, Lotis yung pangalan ko. Oh. Day, sabi sa akin nanay ko. Pag tinawag ako, Day, pag sabi kong, oo, ho, ha? Hindi pwede. Nagagalit yung nanay ko.
Subong yung kabataan niya.
Sabi, pag nay, pag sabi Day, sabi ko, Nay. Ano nay? No? Pero ngayon iba na.
Subong niya, hindi na niya.
Mm.
Sila pa may isog sa ginikanan, gamay mo lang ang sala.
<laughs>
Diyo! Do ko nun, kuno ko pa kabata mo ko.
Oo, sila pa nagagalit, sila pang matapang.
Sila pa galit. Mm.
Oo, pero nagpapasalamat naman ako na kasi yung mga anak ko mabait naman. Lumalabas lang pag magsimba, lumalabas lang pag may kailangan, may bibilihin, o hindi naman sakit sa ulo yung mga anak ko. Sa mahilig lang sa mga gitara yung mga anak ko, mga kamamshi. Ayan, sa mga nanonood sa amin, natatapos na po, napakita ko na po yung anong binigay ko kay Nanay Louisa. Thank you for watching my vlog, Ma'am Shilotlot. Sa mga gustong, sa mga may tira-tira dyan, at sa may mga tira-tira dan budget, o sino may yung mas malaki-laking budget, pwede na naman po kayong magbibigay ng tulong, konti. Kung sino po yung gusto nyo, kung sino po yung type nyo na nanay na bibigyan ng tulong sa araw na to. Kasi Mother's Day po. Ipapakita po natin kahit konting blessing lang po, mapapasaya lang po natin ang mga nanay ngayon. Ako nga kahapon, may nagbigay ng konting <laughs>
Oo, mahilig ako. <laughs> Mother's Day.
Oh, Mother's Day.
Belated.
Happy Mother's Day, Nay.
<laughs> Oo.
May nagbibigay din ng konting tulong sa akin. Pero, konting-konti lang. Pero, ano, ng flowers lang po. Na, tapos, ano, nang may nag-greet lang yung anak ko. Nag-greet. Masaya ka na, no? Pag may nag-greet sa'yo na Happy Mother's Day.
Mm. Oo, oo.
Pero sa mga anak nyo, sino po yung nag-greet sa inyo na, Nay, Happy Mother's Day? May nag-greet ba?
Sa baby.
Si Bibi. Oh, may nag-greet pala. Sa mga anak natin, sa pito, no?
Mm.
Sa pitong anak ni Nanay Louisa, isa lang po yung nag-greet sa kanya. Pero masaya ka, no, na ginigreet ka, no?
Oo, masaya.
Ako din. Sa apat na anak ko, yung tatlo nakalimot ko, kaya baka nahihiya lang po. Isa lang po yung nag-greet sa akin na Mother's Day, yung mga friend ko. Kaya thank you for watching my vlog, Ma'am Shilotlot. Bye-bye!
Bye-bye.
God bless!
Thank you, thank you, gid.
Ay, <laughs> thank you daw.
Happy, happy gid.
Napapasaya natin si Nanay Louisa sa konting tulong, mga kamamsi. Sa uulitin, God bless. Bye-bye. Thank you for watching.